Venus sa Pisces. Si Venus sa charitable sign na ito ay sinasabing itinaas. Si Venus sa Pisces ay may kakayahang magpahayag ng tunay na pakikiramay. Ang katutubong ito ay malamang na matamis, tapat, may kakayahang magsakripisyo at malalim na pangako. Sa tahanan sa mundo ng mapangarapin at mistiko, mayroon siyang likas na intuisyon at emosyonal na lalim. Dahil sa iyong sobrang pagiging sensitibo, maaaring ikaw ay mahiyain o sobrang sensitibo sa mga iniisip at salita ng iba. May posibilidad na maging idealistic, romantiko, maunawain, patula at mabait. Maaari mong maranasan ang pagdurusa ng iba bilang iyong sarili at natural na ipagtatanggol ang mga walang magawa at inaapi. Gayunpaman, turuan siyang huwag ihagis ang kanyang mga perlas sa harap ng mga baboy. Maaaring masaktan ka ng mga kaibigan ng kaginhawahan na hindi gaanong sensitibo. Ang Venus in Pisces native ay nangangailangan ng maraming pagmamahal at pagmamahal. Sa mga paghihirap, maaaring kailanganin mong pagtagumpayan ang takot na ma-reject. Iwasan ang mga reklamo at awa sa sarili kung lilitaw ang mga ito. Maaaring mayroon kang regalong musikal o masining. Maraming magagaling na kompositor, artista at makata ang ipinanganak kasama si Venus sa mystical sign na ito.
Pagod na sa psychic readings. Ang aming mga pinagkakatiwalaang psychic ay sinusuri bago kumuha para makakuha ka ng tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyamnapu't walo tandang bawas walong daan at walumput pito tandang bawas pitong daan at tatlumput pito o online sa absolutely psychic dot com.